Ano? Ha? Ano, Euan? Oh. Nagpupo ka na? Tapos na magpupo? Ha? Tapos na? Ang ingay ah. Ha? Sumisigaw na. Ha? Mayabang ka na? Mayabang na? Mayabang na? Hmm? Mayabang ka na? Isos! Oh, ano yun? Ano sinasabi mo? Di naman maintindihan. Ha? Anong sinasabi niyan? Oh, di ka naman maintindihan eh. Tataas-taas ka pa ng kilay. Ha? Ha?
Bulok.
Ay, bulok. Bulok ka ba? Bulok ka?
Bulok yan, bulok.
Bul- Ay, bulok pala yung si Euan eh. Bulok ka ba?
Bulok yan, bulok.
Dila na lang, dila. Bleh. Hindi naman ako bulok. Bleh. Amoy pupo, yak. Baho. Baho ng pupo. Ha?
Bao yan, bao.
Nakatingin ka lang eh.
Bao yan, be.
Nakatingin lang.
Papakit ka eh. Ah?
Lalabas-labas mo ang dimple mo, ha? Oh.
Ay, ay.
<laughs> Nagpapakyut ka? Hayahay na be? Ayahay?
Ay, ay.
Ayahay! Nakapupo na ako! Ayahay! Ano?
Ay, ay, yan, ay, ay.
Hayahay na? Nakapupo na? Ha?
Ah, ay, ay na, ay, ay.
Hayahay! Hmm. Bless you. Bless you.
Ay.
Oh. Aftershock yan, be? Ha?
Hoy.
Oh.
Ah?
Baho na ng pupo.
Ay, ay na, ay, ay.
Hugas na. Hugas na, nakapupo na eh.
Hugas na, be.
Hugas mo na puwet mo. Hmm? Aba, tumataas ka ng kilay?
Marunong ka na maghugas?
Tataas-taas ka ng kilay? Ha? Tataas-taas ng kilay yan? Ha? Yung bilo-bilo na yan? Ano? Likot-likot ah. Ah. Likot-likot niya na. Hmm?
Ano? Anong gusto mong sabihin? Sabihin mo, dali. Sabihin mo kung anong gusto mo. Dali. Ano na? Ay, naantok. Antok na? Hmm? Antok na? So, uy. Hugas na daw puwet. Wow. O, sige na, hugas na, hugas na, na. Ah, daldala.